Sabi ko sa kanya, una ko, huwag ka mag-alala. Ang mga girlfriend mo nandyan sa labas, nag-aantay, at hindi lang yan, nag-aaway sila dahil sa iyo. Sabi niya, talaga, totoo? Sabi niya, sumasali ba yung nanay mo sa away nila? Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, walang nakakalimot sa iyo dahil araw-araw ang panawagan to bring Duterte home. Sabi niya sa akin, alam mo, diretsuhin mo na ang mga tao. Sabihin mo sa kanila, nakikiusap ako. Sabi niya, sabihin mo sa kanila, sinasabi ko na nakikiusap ako, idiretso ang boto para sa mga senators ng P D P, ang Duterte Senators. Plus two. Yes. Unahin na natin. Pwedeng kayo na magsabi para alam ko na memorize ninyo. Sino ang una? Bong Go. Bato de la Rosa. Rodante Marcoleta.